Isang napakagandang hapon po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon mag-update lang po ako sa ating talong kung saan nung nakaraang mga linggo uh, pinapahinto po natin, no, ang pagdilig ng fertilizer, ang pag-spray ng foliar, fungicide, insecticide lang ang meron dahil po sa sobrang mura ng presyo sa ating mga gulay. Pati sa ampalaya, tinabas ko na. So yung talong mga kapwa ko ka-farmers, uh, uh, nung medyo maganda na ang presyo, nag thirty-five, nag forty, pinapadiligan na natin ng fertilizer, pinapa-spray natin ng uh, fungicide pati foliar. So ito na po, no, ang kanyang recovery. Okay, so maganda nang tingnan. Tapos marami ng mga bulaklak mga kapwa ko ka-farmers ang ating talong at mga maliliit na bunga. So ito na po sila ngayon, maganda na pong tingnan. So yon po, no, uh, iikutin po natin mga ka-farmers. So simula rito hanggang dulo, maganda na po silang tingnan. Tapos sobrang kapal. Yan. Okay, so may balag, may tali ang ating talong. Then may mga maliliit na bunga na ating makikita sa ilalim, no, mga ka-viewers, no, mga ka-farmers. Marami ng mga uh, maliliit na bunga na mapapansin natin sa bandang ilalim po ng ating uh, talong. Okay, so ngayon ikot tayo. So ito na po ang update. So wala pa tong three months ang ating talong mga ka-farmers. So yan po. Medyo maulan. Oh. So tingnan nyo. Kung sisilipin natin sa ilalim, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, may mga maliliit na bunga na ating makikita. So yan, tingnan nyo. Oh, yung mga nangingitim sa ilalim, yun po ang bunga po ng ating talong. So marami na po, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ang bunga ng ating talong. So hanggang dulo. So sa nagtatanong sa akin kung nagpo-pruning po ba tayo sa talong, wala po, no, mga ka-farmers. So yung mga matatanda lang na dahon kagaya nito, yung nakikita nyo, oh, yun lang ang tinatanggal namin. So yung talong natin mga kapwa ko ka-farmers, lagpas tao na po. No, sobrang tangkad na po nito, oh, tingnan nyo. Oh, yung ano ko, yung uh, ginagawa kong uh, tie wire para talian sa talong natin. Uh, ano po, parang abot na po nila mga ka-farmers, no, mga ka-viewers. So ito na po ang ating update at recovery nung nagmura ang presyo sa ating talong. So kung tingnan niyo sa lalim, oh, maraming maliliit na bunga.
So pag tingnan natin diretso ng ganyan, parang walang bunga. Dahil po sa sobrang kapal po ng dahon. Okay, so ulitin ko, lagpas tao na ang ating talong, then tapos wala pang three months. Hindi po tayo nagpro-pruning. Okay, so kahit saan tayo ikot, no, marami na tayong mga mapapansin sa ilalim na mga maliliit na bunga. So yung pinakaheavy nating harvest sa ating five thousand plus lang kapuno ay malapit po magdalawang tonelada. So ibig sabihin, uh, marami-rami na tayong napitas. Pero pag magkaroon na ito mga kapwa ko ka-farmers ulit, no, uh, mga uh, halimbawa ito ang pangalawa niyang ano, so mas dumami pa kasi nasubukan ko na mga ka-farmers kung ilang puno kaya ding abutin yon ang kilo. So yung ganitong kalawak, posibleng aabutin din natin ang sa isang harvest yung ganyan karaming uh, ma-harvest. So sa ngayon, uh, parang hindi pa masyadong marami, pero at least meron na tayong uh, makikitang bunga. So kunti lang siya ngayon kasi oh, marami pang bulaklak bago pa. Mga dito pa lang, oh, simula pa lang doon. Ito matatanda, ito ang matatandang dahon. Ito ang talbos, parang isang dampal pa lang, no. Ito ang matatandang dahon, ito ang bagong talbos, may bulak na. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ang maibahagi ko. So kung tingnan natin diretso, para laging walang bunga, pero marami sa ilalim. O, pababa, ibaba ko ang kamera ko para makita niyo ang bunga. Oh. Yan, mga bunga, yung, yung mga nangingitim, bunga yon lahat, no. Oh, si, simula ako doon papunta sa isang dulo. Sobrang taas po ang linya po natin ng talong. Ayan. Okay, so sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega shout out po, no, sa lahat nating mga subscriber, viewer, sharer at commentator. So kung meron man kayong mga ipapagawang video, ah, i-type lang ninyo. So yun po. Marami ng mga maliliit na bunga. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless. At mabuhay po tayong lahat. Bye bye po. So ito po ang kabuuang lawak, no. Papasilip ko sa inyo. Ito po ang taniman natin ng talong. Yan. Bye bye na po.